You're still together or no, not anymore?
Sadly, no. Yeah, we broke up a couple months ago.
Naghiwalay na sina Miles Ocampo at Elijah Canlas. Kinumpirma mismo ni Elijah ang kanilang breakup sa isang exclusive interview ng ABS-CBN News. Ayon sa Senior High star, sila ni Miles ay naghiwalay ilang buwan na ang nakakaraan. Nitong Hulyo lang, umaasa na si Elijah na si Miles na ang huli niyang girlfriend. Ito ang kanyang mindset sa tuwing papasok siya sa isang relasyon. Ngunit makalipas ang 2 taon, ay kinumpirma niya na hiwalay na sila nang tanungin siya ni Ganiel Krishnan kung ano ang real score ngayon sa pagitan nila. "Sadly, no, we broke up couple months ago." Sinabi ni Elijah na nitong mga nakaraang buwan ay may mga pinagdaanan sila sa kani-kanilang buhay at nais muna nila itong maayos. "We ran into a rough patch recently mainly because we're going through our own personal stuff. It's been hard, we're figuring things out," aniya. Noong Agosto ay pumanaw ang bunsong kapatid ni Elijah na si JM Canlas sa murang edad na 17. Si Miles naman ay sumailalim sa operasyon dahil sa kanyang thyroid problem. Nilinaw ni Elijah na hindi sila galit sa isa't isa ni Miles. "We are okay, we are not mad at each other or anything like that." Sa kabila ng kanilang breakup, sinabi ni Elijah na lagi niyang susuportahan si Miles sa anumang gagawin nito. "I'm always going to have love for her, I'm always going to support her in whatever she does. And I'll always be her number one fan basically. But right now, we're just taking our time figuring out ourselves and our lives right now," dagdag pa niya. Magugunita, noong nakaraang Mayo taong 2022, isinapubliko nina Elijah Canlas at Miles Ocampo ang kanilang pag-iibigan. Noong panahong yon, lagpas isang taon na ang kanilang relasyon. Nagsimula ang usap-usapan sa kanilang paghihiwalay, na hindi magkasabay na rumampa ang magkasintahan sa red carpet sa premiere night ng Five Breakups and a Romance. Si Kathryn Bernardo ang kasabay ni Miles sa pagrampa at katabing nanood ng pelikula nina Alden Richards at Julia Montes. Ang co-actor naman ni Elijah sa Senior High, na si Kyle Echarri ang naging partner nito sa paglakad sa red carpet. Na sinundan nang makita silang hindi magkasama naglakad sa red carpet ng ABS-CBN Ball, wala pang pahayag si Miles Ocampo tungkol sa issue.